Ang ganda ng bahay, ang lawak. Ito yung gagawin namin ngayon. Oh, nilagyan namin ng mga kahoy. Huhukayin lahat to. Mm.
Biyaw mo ako, biyaw mo ako.
Isang hektarya. Ito yung ano namin dito, engineer, nagsusukat. Ayan o.
Okay.
<laughs> Ay, dalawa. Ay, yung iba namin kasama doon, naghuhukay sa dulo. Nilagyan na namin ng mga kahoy para sukat, level ng hukay. Tatambakan po ito ng dyari, huhukayin to, malalim. Gagawin parking, ang lawak. Dating maisan. Ano, yun naman farm, bakahan. Doon sa dulo, ang ganda ng bahay, o ano.
Farmhouse.
Ayan, kuwi na ata yan, oh. Ang lawak eh. Saan daw, boy? Maglalagay ng kahoy? Dalawang buwan namin itong gagawin. Huhukayin muna ito ngayon. Dalawang buwan na hukay itong malawak na to, itong lupain na to. Lalaliman ang hukay tapos tatambakan ng mga graba. Ay, yung mga kasama ko, may dala akong pamalo, nagbabong kami ng kahoy. Yung ibang kasama kong Pilipino, walang pasok gawa ng may ulan. Walang espalto. Ngayong araw maglalagay lang kami ng kahoy. Pagtapos nito, uwi na rin kami. Ay, yung ibang, yung isa kong kasama nagsusukat to. Ang lawak. One hectare daw to. Huhukayin, tatambakan ng lupa. Ay, nagyari. Graba. Ayan mga kabayan. Yung iba naman na kasama namin nandun sa dulo. Nagagawa ng daanan, naghuhukay, tatambakan ng graba. Ayan. Ayan, dalawang kasama ang Pinoy, oh, nagbubuhat ng ranma. Sisiksikin nila yung batong nilagay. Gumagawa sila ng daanan dyan eh. Ayan oh, kakaway-kaway pa. Hmm. Kukuha ako ng kahoy, gawa ng kulang. Nito mga kabayan, gawa ng itong kahoy. Gawa ng kinulang kami. Ayun yung kasama kong iba. Likod, nagtatambak ng graba. Ayan po. Dadalhin ko to doon sa ano, dulo. Maisan to, dating maisan. Huhukayin, gagawin parking. Tatambakan ng graba. Bago next year, baka daw ispalto po. Ayan. Ayan sila doon. Oh. Nagbubuhos ng graba. Sa dulo. Hmm. Yung iba naman nandun sa dulo. Nagsususukat. Nagsusurvey. Ayan, oh, da- dati itong maisan eh. Hmm. Layo. Galing ka doon sa dulo, lalakarin mo doon sa pinakadulo. Darating ka doon, pagod na. Hmm. Ito po yung trabaho namin ngayon dito. Wala munang espalto, gawa ng uulan.
Hmm. Sa mga gustong mag-apply po dyan ng trabaho dito sa Japan. Ang daming pwedeng gawing trabaho dito. Hinihingal ako. Ang layo. Ayan. Ayan yung kasama kong isang Pilipino. Hmm. Yung blue, nilalagyan ko na ng kahoy. Tapos yung isang kasama ko naman ang taga-baon ito. Ayan o. Lalagyan ko isang piraso. Hanggang doon sa dulo, ang layo. Ayun doon. Ayun yung kasama ko doon. Yung isa naman ang taga-baon yung kasama ko. Ang ganda ng kahoy dito. Hmm. Ayan, nilagyan ko na ng kahoy. Marami to, singkwenta piraso. Ilalagay namin ganyan para level ng lupa. Ayan, sa gilid lang to ng kalsada. Ayan o. Ayan yung mga kasama ko doon. Nagraranwa. Sinisiksik yung grabang inilagay. Gawa ng dadaanan ng truck. Ayan yung sasakyan namin, oh, yung kulay blue. Kulang pa ng isa dito. Yan, isa. Hinahagis. Lang po ako, mga kabayan, ng ano, jacket mainit, malinsangan. Nakakauhaw. Makulimlim pero maalinsangan. Uulan po kasi. Ayan. Mainit. Balik na po tayo doon. Naghubad lang ako ng jacket. Gawa ng maalinsangan. Ayan po ang lawak ng parking dito. Tinatambakan ng dyari. Ayan mga kasama ko. Tara!
Diyan ka.
Oo. Ayan naman yung iba nagsusukat. Ayan o.
Ready mo na yung helmet mo.
Ha? Eh, ready ko. Paano ba?
Ay, ikaw, ikaw pala, ano bang makabayan na ano mo? Sige.
Ah, sige. Ayan o. Daanan niya ng truck. Ginagawa nila. Para makadaan yung truck. Inaantay pa namin yung ano, graba. Hindi pa nadating. Nag-uukay muna yung kasama ko. Ayan na yung graba, ibabagsak na oh.
Kabayan man dating.
Hmm. Mamaya pa yung hapon matatapos. Ang daming itatambak dyan eh.
Kabayan dating ikaw.
Kaya mga kababayan natin oh. Walang mga ginagawa.
Ha? Ano gagawin ko?
Hmm.
Sirain na na,
Ayan po. Binabagsak na gawa ng umpisa. Gagawan muna ng daanan yan. Para makadaan yung mga truck. Pag hinukay ito, yung mga truck makakadaan. Maraming truck ang dadaan dyan.
Hindi ko kilala.
Ayan po. Hmm.
Ikaw, bala ka anong ano mo? Hindi ganun din. Edit ko naman. Ah, sige, ganyan lang.
Mm. Kasama natin Pilipino. Ang lalim ng tatambakan namin dito mga kabayan. Ayan o. Ayan yung tatlo kong kasamang Pilipino. Nagkakalat ng graba. Bayan, tapos na kami. Natambakan na namin ng dyari doon oh. Nandun yung bako, gagamitin bukas. Yun yung gagamitin pang hukay. Natambakan na rin yung daanan ng mga truck para bukas. Ano yung mga kasama ko nakatayo. Uulan na. Baka umuwi na kami. Dalawang bako ang gagamitin dito pang hukay. Yung iba naman nagsusukat pa. Sinusukat pa yung level ng ano, hukay. Para pantay na pantay. Ayun oh, nagsusukat. Ang lawak ng gagawin na to. Dalawang buwan daw po to. Dalawang buwan gagawin. Hmm. Wala pang espalto. Tatambakan lang ng graba. Ayun oh, gilid lang kami ng kalsada. Pauwi na po kami mga kabayan. Sinusukat nila yung level. Hmm. Ang ganda ng mga puno. Pine tree. Ayan, may pumuntang isang Nihonjin. Ayan yung isa kong kasamang Pinoy yung nasa hulihan. Yung naka-green. Hmm. Ayan po. Hmm. Ang lawak. Ito naman yung tatlo. Kukwentuhan. Ito po nakasama namin. Asta! Koko! <laughs> Tinawag si Bunso.
バイバイ。
<laughs> Mm, ayun.
ちょっと I love you I love you.
<laughs> Asta, Koko.
だってもう一番の手下だもん。
Hmm?
うわー、一番の手下。
<laughs> Niloko ko, sabi ko dito bukas, sinawag si Bunso.
状態状態。あ、決まってないわ。多分決まってない。
Mm. Kulit eh. <laughs>
いや、これないんですよ、タイマー。それが、リアル、ウィーンって夜中のよじぐらいになって必ずなるんですよ。で、切っても切ってもまた、
あ、ワイヤレスですか？コードレス。
いや、ワイヤレス。ワイヤレス。
あ、こ、こ、あ、ワイヤレスっていうか、コード、コード全然見たら絶対かかる。
Ang kulit eh.
あの、ワ、ワイヤレス。
Ayun, naglulukuhan yung mga kasama ko.
Dito na ganyan, di ba? Na para dito sama-sama lahat yung tayo.
Mm. Wala kasing ginagawa eh. Nakikipaglokohan yung kapundo na kasama namin. Ayun oh. Oo. Niloloko ng mga kasama kong Pilipino.
Hmm, dito tayo mga pwesto, pwesto na, di ba?
Pauwi na kami. Inaantay na lang yung nagsusukat. Mori-san, numi muna wa?
Umar-san, Umar-san, amoy das. Sigaw no kay siya.
本当？俺おめえ、うちのだと思って、お前勝手に自分の会社でお前乗って
違う会社。
<laughs>
悪い。悪いな。
Nauuhaw na eh. Gusto nang uminom. May inumin doon eh. Ayun, nasa plastic. Ayaw kunin.
そうですか。知りませんよ。俺、俺はお前自分で持ってきてますから。
Mura-san.
おめえ俺買ってきたんだから。
Honto ne. <laughs> Dare? Tumesang? So, kaya dadalhin nito yung pison. Doko ikimasu ka? Bako no tonari. Ayun o. Pinipiso na. Haya! Haya iwa!
お前持ってこない。
Bayan, nakauwi na po kami. Nandito na kami sa company. Ang lakas ng ulan. Maaga kami umuwi. Hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.